Mapagpalang araw mga kapaders. Welcome na naman kayo sa akin channel. Muling bumabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Panibago tayong adventure na naman. Panibago pagsabak naman sa laot. Siya nga pala mga kapaders, kung bago pa lang kayo sa akin channel, huwag mo lang kalimutan na mag-subscribe, pakipindot ang notification bell button at para lang kayong updated sa vlog na aking upload sa YouTube. Lubos nga pala ako nagpapasalamat sa mga silent viewer, subscriber na patuloy na walang sawang sumusuporta at laging nanonood ng mga video ko sa YouTube. Saka din po sa mga hindi skip ng ads. Maraming salamat po. Ayan mga kapaders, testing ako ulit dyan sa malapit lang. Sulong din ba ako uli? Abang-abang lang sa aking pag-dive. God bless. Ingat po kayo lagi dyan.
Yun, maganda dito at malinaw ang dagat. Hanap tayong isda. Na ito, unang sumpong natin kaagad, lapu-lapu, kauser. Mm-hmm, huli ka kaagad. Ayos na naman itong pambigis naman bukas na umaga. Salamat Lord na marami na naman sa biyaya. Kaya lang maliwanag ang buwan. Naroon isda nasa butas. Anong isda kaya? Ay, samaral! Ayos to. Mm-hmm, huli ka na naman. Maganda ito mga kapaders. Pormirong pana pa lang natin, samaral at liglig kaagad ang nagpasumpong sa atin. Ano daw kaya, may kasamahan pa kaya ito? Na ito pa, isda na naman, rodelyo or alatan kung tawag sa amin. Mm-hmm, huli ka na naman dyan. Ayos ito, malaki ito mga kapaders. Dito sa amin, ang kilo ng ganitong rodelyo, one twenty din ang kilo sa amin na ito. Kabilog yata ngayon ng buwan, kahit hindi gumamit ang ispat, talagang kita ang bahura. Yun, kopa na ito, nasa kisame. Mm-hmm, huli ka dyan. Iuulam ko na lang ito at yung mga ibang kasamahan nito, yung iniipon ko na matay, gawa ng may kaya ang dagat ngayon mga kapaders, gawa ng mahabagat na kaya. Hanap tayo uling isda. Na ito, danggit. Yun, nakabalagbag. Tumagilid ka lang. Ay, nagdikit pa sa bato. Papanain ko na ito. Mm-hmm, naudog. Ay hindi, akala ko naudog at hindi nakakibo kanina. Ayos naman itong pandagdag para may pambigas na naman tayo. Andito pa sa butas, may nakasuot. Kulay dilaw ang buntot. Anong isdain kaya ito? Nakatago ang ulo mga kapaders, sinusungkit ko muna para lumabas. Yun, umatras na. Mm-hmm, huli ka na dyan. Sige, labas. Di kayo makakabunot. Bagong sima ang pana akong yan. Pit sa butas mga kapaders. Mm-hmm, hinila ko palabas. Nakalabas din sa wakas. Ayos na ito, pang-ihaw ng inakay ko naman bukas.
Hanap tayo uli dito sa butas. Na ito. Uy! Hindi na makita. Ay hamal yan. Sala-sala pag video ko, hindi ko nakita ang isda. Yan, nagitik natin ang bibiya mga kapaders. Pangalawang pana, tig-isang aking mag-ina. Hanap tayo uli. Baka meron pa. Pakita kayo. Nuna ito, tibos na naman. Tag-iisa na kami. Mm-hmm. Pangatlong pana ito. Buti na lang at maamo ang bibiya kahit bubuwanin. Lalo pag didilim, maamo ito. Hanap na naman tayong isda. Yun, dalawang urinis, mag-asawa, urdungis. Itong unahin ko isang itong malaki. Gigitikin natin. Mm-hmm, hindi pa nagitik. Oroy, pinanlabo ng butas. Sayang isa, di ko na pati makita yun. Sayang yun, mamaya paglinaw. Hindi makakalabas sa butas at nababantayan ko. Baka maya-maya lang paglinaw. Barabantayan ko yan, hulihin ko yun. Ayan, malinaw na. Uy, alatan ito mga kapaders. Panayin ko ito, sayang ito. Mm-hmm, malaki pa naman. Naudog natin. Sana marami itong kasamahan at para mahuli ko pa. Hanapin ko lang kasamahan na ito. Na ito, taligbago, naglalangoy. Naghahanap ng makakain na naman ito. Mm-hmm, yun. Malapad na ito mga kapaders. Walang kaasawa ito, nahan kaya. Diyan sa butas, ating silipin. Ayan, mga suga, sige langoy. Palibasa maliwanag ang buwan. Hanap akong isda. Na ito, tibos, nakatago ang ulo. Papanain ko. Mm-hmm, nakabunot pa. Utruhin ko. Mm-hmm, huli ka na dyan. Sobrang pang ulam ito bukas mga kapaders. Yung iba, ibibenta ko ito. Dito sa amin ito ang kilo, seventy or eighty. Masarap yung inihaw na bibiya, lalo pag mayroong nilagang kanggus. Hanap pa tayong isda. Na ito, taligbago. Naglalangoy. Huli ka ngayon sa akin. Mm-hmm, huli ka dyan. Mataan tama. Lampas sa may puntutan. Kwartan linaw na ito. Salamat Lord na marami na naman. Makakapamigis naman tayo bukas na umaga. Ay ito pa, alatan. Oy, madulnok, malikot. Malaki ito mga kapaders. Sana magitik ito. Mm-hmm, naudog. Ayos na itong pambinta. Matyaga-tyaga daw ako sa bahurang ito. Alas nuwebe na nga pala ako nagalis sa tabi dahil nagpaibas-ibas ako. Maagos kayang maigi pag naibas-ibas palaang. Na ito, taligbago. Mm-hmm. Malalapat ang taligbago dito. Kaya nga lang, madalang, paisa-isa dito. Walang kasamahan itong taligbagong ito. Nag-iisa laang yata, walang kaasawa. Nahaan kaya dito sa butas? Atin silipin. Wala. Nahaan kaya? Na ito, tibos, nakalabas ang buntot. Mm-hmm, huli ka dyan. Labas ka sa butas. Ayos na naman ito. Pwede na rin ito pagtiyagaan mga kapaders kahit tibos. Mabenta ito sa amin itong tibos na ito. Hanap tayo uli. Nasaan pa kaya? Pakita kayo. Naroon, nakaharap sa atin. Bibiya na naman. Isdang may lipstikan. Huli ka. Mm-hmm. Kaya pala ito tinawag na bibiya. Ito ang isdang lagi nakalipstick. Pag ganito kalalaki, tatlo isang kilo mga kapaders itong bibiyang ito.
Hanapan ko pa, baka mayroon pang kasamahan. Naroon, nakasuot. Hindi ko tinanggal tong isda sa pana. Ay ito. Mm-hmm, huli ka dyan. Yun, binaan ko pa ang pana ko at hindi bumaan yung sima, hindi lumampas. Huli ka na sa akin ngayon. Ayos na itong pandagdag na naman. Salamat Lord na marami. Makakadilensya rin ako ng pambayad sa kuryente na ito bukas na umaga. Buti na lang at naglaot ako at kung hindi, walang dilensya. Mm-hmm, na ito pa. Urinis, pangulam, kunutin. O kaya badi, masarap ito. Hindi ko nagitik. Kaya nagpaparapulyang itong urinis. Binibili rin ito sa amin, kaya lang ang kilo, forty. Pero ayos yung sardinas, sardinas, thirty na ngayon. Mm-hmm, tibos na naman. Maganda ito mga kapaders. Mair isda sa bahurang ito, kaya laang makulapo. Malakas pa ang agos para ng ilog. Hanap pa tayong isda. Konting tiyaga-tiyaga lang para may dilensya kahit kaunti. Na ito, tibos pa. Pandagdag na naman. Mm-hmm, gitik, hindi nakapalag. Marami sanang isda mga kapaders, kaya lang pag nalapit na ako, nasuot sa butas. Babalikan ko ito pag dilim at siguradong maamo yan pag may buwan. Na ito, tibos na naman, malaki ito, lawihan na. Mm-hmm, gitik, sentido ang tama. Itong malalaking bibiya mga kapaders, ibinta ko muna bukas na umaga para may kaunting dilensya tayo. Baka tatlong kilong bigas baga. Na ito, orinis. Ayun! Ay, masasablayan pa. Ay, hamala pala ito, bigla itong naigkas ay. Sasablayan pa itong orinis. Ito ang orinis sa may sungay. Masarap itong pinirito mga kapaders o kaya ganga. Hanap tayo uli. Pakita kayo. Uy, na ito. Nakachamba tayong lapu-lapo. Yan, good size. Laki nito mga kapaders. Yan, sibungin, orsono. Surbo lang pambigas bukas. Mm-hmm, huli ka dyan. Hindi ka dyan makakabunot. Hindi pa nagiti kaya persado ay. Salamat naman Lord na marami sa biyaya na ito. Sana may makasamahan pa ito para mahuli ko pa. Huwag ka lang kaprapulyang, huli ka na. Na ito pa sa butas, tibos na naman. Mm-hmm. Huli ka dyan. Pit sa butas. Labas dyan. Hindi ka dyan makakabunot. Malabas ka din dyan. Ayan na, malapit na lumabas. Mm-hmm. Huli ka na sa akin. Pandagdag pambinta ka na naman. Sobra nitong pang-ulam. Matira lang ako ng pang-ulam sa magahan, tanghalian, sa kahaponanan. Ayos na yan. Dito may isda. Ay ito, orinis na naman. Mm-hmm. Ano na pa na ito? Maganda sana patama ako kaya hindi nagigitik oh. Malaki sentido yata ito. Mangali sa baraso pag ito kalakas ang isda. Persado kaya. Hanap tayo uli mga kapaders. Baka meron pa. Na ito ay mas malaki ito. Gigitikin ko. Mm-hmm. Uy, nakachamba man, nasintido. Para lang bang hindi gabi at ang mga isda sige ralanguyan. Hindi ko lang kaya alam ngayon kung kabilugan o bukas pa ang kabilugan ng buwan. Hanap na naman tayong isda. Pakita naman ang mga biyaya ni Lord para sa akin. Na ito, sibungin.
Mm-hmm. Minat ako mga kapaders para pasiguro. Pangalawang pana, lapu-lapu ay kwartang linaw na ito bukas. Sure lang pambigas pati panday pres tutoy. Napilitan akong lumaot dahil meron akong bayaran kayang kuryente. Yan, makakadilisya tayo ng pambayad. Hanap pa tayong isda. Na ito, orinis na naman, nakasuot. Yung may sungay. Mm-hmm, huli ka dyan. Nagitik, hindi nakakibo. Ayun mga kapaders, maahon na rin ako. At mauwi na ako. Ayos man tong huli ko, makakadilis siya ng kaunti. Na ito na mga kapaders, nauwi pala ako galing laot. Oras ngayon, alas nuwebe, maaga pa. Nag-isang dive lang ako. Ay ito, mahigit kating timba. At na ito pa yung iba sa lamisa. Ayan, malaking tibos mga kapaders, saka isang kuwa pa. Yan, malapad na taligbago, alatan. Saka dalawang lapu-lapu, sibungin. Sure bula dyan ng pambigas bukas. Salamat nga pala Lord na marami sa biyaya mo na pinagkalob sa akin kahit ako sulong dive laang. Yan, malalaki ang tibos. Yan ang masarap na pang-ihaw. Pero pambinta muna mga kapaders, mabukod na ako ng mga tatlong pirasong bibiya. Tag-isa kami mag-anak. Yang isang kuwa pa, lalagain ko yan para kay Tutoy. Ay, ito, sibungin, laki na ito mga kapaders, mga isang kiluhan yan. Ay, ito, ay ito, kuha pa, lagain bukas ang aking inakay. Makakadilin siya rin ng kahit kaunti sa pambayad sa kuryente. Ayos na ito. Ayan mga kapaders, bukas na tayo magkita-kita na umaga.
Magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Na ito na yung kinita ko kagabi sa aking pinanaan. seven hundred fifty pa man ang kinita mga kapaders. Ayos na ito. Meron akong pambayad sa kuryente, saka pambigas, panggatas si Tutoy, pandiapers, lahat ng pangailangan sa loob ng bahay. Maraming salamat Lord na marami sa biyaya mo na pinagkaloob sa akin. Kahit maliwanag ang buwan. Lubos nga pala ako nagpasalamat sa mga hindi skip ng ads, sa mga silent viewers, subscriber, na patuloy na walang sawang sumusuporta at lagi nanonood ng mga video ko sa YouTube. God bless, ingat po kayo lagi dyan.